Ang guys, iniipon ko to. Iniipon ko, iuwi ko. May ulam sa bahay. <laughs> Stig.
Ano gare? Ba't pinakaluan?
<laughs>
Pakita mo, pakita mo, pakita mo. Ang sa boys.
Yup. Ayan, biyahe kami ngayon.
Love guys!
Taming dagat.
Taming dagat na walang tubig.
Saan tayo?
Tara.
Unisan o.
Unisan guys! Unisan tayo boss.
Ayan.
Para ano.
Unisan tayo. May kasama pa tayo sa likod. Ayan, pakita nyo sa likod.
Tatlo, tatlo guys.
Malapit mo.
May kasama pa po kami tatlo sa likod. Mga geng-geng. Bubagsak sa sa Quezon para mambalagbag.
Ito na kami. Ay, kukuha na kami ng ambag, oh. Pambili pagkain, oh. Ayun, oh, pako na tan, guys.
Okay na guys.
Pako na tan.
Guys, okay na. Bigay na kami guys.
Bibili muna tayo ng maluluto natin.
Di na malutol guys.
Tayo sa sa Agdangan.
Shout out guys, shout out.
Ay, tiyanggi. Nakakamiss mag-tiyanggi, oh.
Pero may tilapia. Ayan.
O kaya ano. Magkano po yung bangus?
two forty.
Isang kilo. Magkano po isang kilo?
two forty. one ninety na lang.
Sige po.
Lilinisin bunso.
Ah, uh, walang ito yan. Sige po. Sitaw. Ah. Basa po. Bili tayong bigas. Kuya, isang kilo nga po dito. Magkano nga po?
fifty kuya.
forty-four? forty-four. Solid. Paper plate. Magkano ang cup?
Uy, stop ko.
seventy-five. Tapos na kami mamili. Punta na kami sa pupuntahan namin.
Uy, Giban.
Diretso, boss!
Hi guys! Welcome to my guys. Guys! Gubat. Guys!
Guys, ang laki oh.
Jiglets!
Ito pa oh.
Maraming jiglet.
Guys, di ba kayo nalilito? Ba't magkamukha yung driver tayo pasahero?
Yes.
Ay, nabuto ko. Oh.
Init na yan.
Ba't nag... Lokohin? Ba't kaya tawa?
Ay, dito pala kuya. Maganda kuya.
Okay, doon tayo sa dulo. Yes! Dito na kami.
Hey guys, welcome to my guys.
Ito yung ano, binalikan namin si ate. Ayan. Salamat ate ulit. Diba? Ayan. Ate, magkano yung ano, yung, yung kubo?
Alin
Ito. Oh, five hundred lang, diba? Ang laki na. May libre ka pang niyog. Ayun. Diba? five hundred.
May buko pa oh.
Ayan, Monte Carlo Way.
Ako naman, ako naman.
Ah, binakot. Ate, pabili ako ng ano, dalawang uling.
Ah.
<laughs> Maliliit lang po.
Malalaki nga po eh, oh.
Pwede po kaming kumuha na lang doon ng ano, tatlong batong patungan ng ano, luluto pa. Oh, sige po. Guys, dito lang kayo makakita uling kulay itim. <laughs> Okay. <laughs> Grabe yung mga tropa natin, oh.
Pag ikaw na po.
Pag yung isang dabong ihimayin, quality.
Paano ba yun?
<laughs> Ayun, oh. Pag yung isang damo, ang ganda. Pag yung kangkong, ah, grabe.
Alam mo kayo, magabago na sa buhay. Papakayap kayo dyan. Padang. Dapat na rin pulutan eh. Yan lang, ganyan.
Ao som do reggae, meu coração se embala. No compasso da paixão, a alma se exalta. Teus olhos são estrelas no céu da minha vida. E a melodia suave nos leva à avenida.
Yo guys, bali, ito na yung paboritong oras, paboritong oras ko pag andito ako sa dagat. Yung ganito, yung palubog na yung araw. Ayan, oh. <laughs> Ganda, di ba? Solid. Tapos ngayon, ah, uh, ayan. Bali, minsan pala, pag ganitong oras, ganito na kababa yung tubig, mababa na talaga, kaya nag-angatan na yung mga bato. Ayan. Ganda dito. Ang ganda ng paglubog ng araw, sobrang ganda. Ayan o, tignan nyo. Di ba? Di ko lang alam kung malinaw yung kuha ko dyan, pero ang ganda.
Ayan. <laughs> Ang ganda. <laughs> Mababaw siya, mababaw. Dami siyang ano, seaweeds. Sheesh.
Ang may ahas daw.
Magkakaahas.
Ahas daw.
Ang guys, iniipon ko to. Iniipon ko, iuwi ko. May ulam sa bahay. <laughs> Di ba? Stig. Ang layo na namin. Sobrang layo na namin pero mababaw pa rin. Diba? Mababaw pa rin.
Ano gare? Ba't ang pinakaluan? Ay, pakita mo, pakita mo, pakita mo.
Ang lansa, boys. Napakalansa. Starfish, oh.
Damit mo.
Agad daw.
Yan, yan, yan. Oy! Tangina, ang laki.
Starfish.
Starfish eh. Gago, laki.
Baka mo na. Balot mo, balot mo si David. Tatay, uuwi natin. Okay, balot mo, balot mo.
Starfish.
Uuwi natin, lalagay sa aquarium.
Ilagay mo na doon. Ano yan?
Ano gago naman huwag, puta.
Malaki yan? Ang laki niya na! Gago! Uy, ang laki niya na! Uy, ang laki oh.
Ang laki.
Fish star. Pero mas malaki nasa ibabaw niya eh. Ayan oh. <laughs>
Napakaganda ng view.
Wow guys, ang ganda ng view. Ah! Ay, ang mukha!
Napakaganda ng view.
Ay, ang mukha!
Ayan. Tingnan mo naman. Dito ko lang makakita ng ganyan mukha.
What's your name?
What's up?
What's your name? What's your name? What's your name, Coles? What's your name, bro?
Dito pa kami sa gitna. Kasi natusok yung pinsan ko.
Ayun o, yung mga itim-itim mo.
Ito. Ito mo, itim na itim na oh. Ayun oh.
Itim na itim na nga boy.
Tatlo. Ayun oh. Itim na itim na pare.
Ayun, ayun, kita niyo ba? Ayun oh, natusok siya oh.
Tama, baka ate, kakain ka na namin.
Okay. Ayan. Hindi ko alam kung nakikita niyo pa pero napakaganda. Pabalik na kami sa cottage namin. Ito na yung cottage namin. Dito na kami. Balik, bibihis na kami. Para makauwi na kami.